Uy, saan niya nagtanok? Ando ko sila. Tarok! Ayop ka! Pati si Timpo ang sinadamay mo! Aba, Maro. Ang lakas ng loob mo pumunta rito, ha? Gusto mo mamatay? Tara, matado! Uh, Ako lang may atras sa'yo! Huwag damay pamilya ko! Oh. Uh. Uh. Anong tatay ko? Sige, Ay! Ay! Ay, tatay mo? mo? nito? Pakulong mo yung mga yan! Halos patay nila yung kapatid mo! Wala kaming kinalaman sa mga pinagsasabi mo. At sa susunod na pinagbintang mo pa uli kami, tututuhanin ko ng lahat ang pinagsasabi mo. Uwis na kayo! Alas! Ah! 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 Bakit hindi mo hinuli? Bakit? Eh, wala tayong ebidensya, tsaka ikaw yung nauna sa away! Sa so, isya ka na. Sa dami ng kamalasan nangyayari sa atin, alas hindi ko na matanggapin ang nangyayari sa kapatid ko. Tay! Ano bang nangyayari sa'yo? Baka tatag ka! Lakasan mo po! Kailangan kita eh! Kailangan ka namin! Kailangan ka namin ni Dimpos. Para kay Dimpos. Para kay Dimpos, Nak... Tara na. Tara na. Sige, mauna ka na. Baka balikan. Hindi, baka balikan ka pa nung mga ngayon.